Oy, si Boss Mac, oh, hatid tayo. Kailangan ko six months.
Gano'ng katagal ka ba mawawala?
Bye. Saglit na to, six months lang yun eh.
Kaya sabi ko yung chip ha. Good luck sa bagong career.
Thank you, boss. Thank you.
Good luck. Kaya mo yan.
Ilang buwan ka ba doon?
Saglit lang yun, six months lang ako dun. Kailangan lang natin, oo.
Six months?
Kailangan natin magtrabaho, syempre. Ikaw na bahala sa mga negosyo at sa hacienda natin.
Hacienda. Kala mo naman may hacienda.
Namimiss mo ako?
Ay, syempre.
Mabilis lang yon.
I-ano na natin.
Six months lang yon. Mabilis lang yun, six months lang.
Six months?
Oo, tapos may bibili na kita ng...
Six months kang binata?
Hindi, magtatrabaho tayo doon para mabilang kita ng ano.
Ah, magtatrabaho ka ba doon?
Maraming pasalubong.
Siguraduhin mo, ah. Damihan mo yung pasalubong ko.
Oo, maraming pasalubong ako.
Okay lang magbinata ka doon. Basta yung pasalubong ko, huwag mong kalimutan.
Marami akong pasalubong sa'yo. Teka lang.
Have a safe travel.
Oh, bago ko umalis, ibibigay ako sa'yo, ha? Pocket money mo to, ha?
Yun.
Saglit lang ako mawawala. Six months lang, ha?
Ah.
Para meron kang panggastos, okay?
Six months, dapat ano yan?
Alagaan mo yung sarili mo, ha? Kumain ka, yung vitamins mo, bilhin mo na. Okay? Yung pang-parlor mo, andito na rin, ha? Magpalinis ka ng kuko.
Naglalaban na nga ako ng mga damit mo.
Oh.
Oh.
O, ayan na. So na.
Kala ko naman ang dami. Kala ko naman sixty thousand eh.
<laughs> Six months yan, tipirin mo naman.
Pucha, six months?
Oo, kaya kasi papadala na lang ako.
Ano to? <laughs> Isang buwan, isang libo?
Ang ipapadala ko sa yung pera ngayon, hindi na yung peso.
Ano?
Dolyar. Oo, syempre, six months yun eh.
Dolyar. O, sige.
Isa.
Ingat.
So yun mga karonda, um, syempre, um, malungkot dahil nga medyo matagal din mawawala. Pero kailangan kasi natin na gumawa ng extra income. So six months lang to, uh, mag-work lang tayo. Then, pagbalik, kita-kits tayo ha.
<laughs>
Mag-meet and greet tayo kagad mga karonda, okay?
Sige.
Samahan niyo ako, punta na ako ng airport.
Sasampay na ako.
Bye!
Bye!
Una si Makmak, oh. Boss Mac! Nauna ka rito.
Sir!
<laughs>
Eh, siyempre, eh, nauna na ako dito dahil ihatid talaga kita. Dahil may lakad din ako, may lakad din ako.
Wow, salamat. Oy, si Boss Mac, oh, hatid tayo. Eh, saan lalakad mo?
Papunta akong Denver eh.
Denver, saan yun?
Yung sa Denver, yung Denver, the last dinosaur.
Ay, kala ko kung ano pupunta mo. Eh, paano yan, Boss Mac?
Oh.
Eh, kailangan ko six months.
Gano'ng katagal ka ba mawawala? Eh, ako rin eh. Babalik na muna ako Canada. Masyado mainit dito sa Pilipinas.
Oh? Alis ka rin?
Oo.
Eh, ikaw naman, di ko naman...
Ah, doon ako mag, ano, mag, New New Year. So, dadaan muna ako ng Australia.
Ano ba?
Tapos pupunta na ako ng Canada.
Eh, sila boss, sabi nandito na rin daw kasi ihahatid din nga raw ako. Para, para ako sinesendo pa. Eh, sandali lang ang mawawala. Six months lang yun.
Six months? Madali lang ba sa'yo yun?
Tagal nga eh. Siyempre, mamimiss ko yung tropa.
Chip, kung wala lang akong lakad, Chip, sasama na lang ako sa'yo eh.
Mahirap trabaho doon, ha?
Mahirap ang trabaho ron. O, di mag-isa ka umalis.
Mahirap ang trabaho ko doon. <laughs> Paano?
Mahirap pala eh.
Mac, thank you sa paghatid, ha?
O, paano? Mag-ingat ka, sir.
Thank you, thank you.
Oo, mag-ingat ka. Hindi na ako pwede dyan dahil ano na yan, immigrant.
Hindi ka na po pwede dyan.
Oo, ikaw na yan.
Restriction na yan.
Oo.
So, ayun, kasama natin si Boss Mac at yung mga...
Sasakay na ng Elopano.
<laughs> Sila Boss M, uh, sabi nandito na rin daw sila sa second floor. So, kids.
O, sige.
Mac, ingat ha.
Sir.
Di ba?
Bye. Saglit lang to, six months lang yun eh.
Kaya sabi ko sa'yo, Chip, ha? Baka lahat ng feeling ko sa'yo, lahat ng mga sinabi ko sa'yo. Baka pwede pa magbago isip.
Boss?
Good luck sa bagong karir.
Thank you, boss. Thank you.
Good luck.
Nandito rin kayo.
Ano ka ba?
Ano ka ba?
Ano ba? Ano ulit?
Susuporta.
Akala ko ba ihatid niyo ako?
Eh, susuporta nga tayo sa four S one M.
Ibig sabihin, pupunta tayo ng Thailand para sa suporta sa...
four S one.
four S one M Evo Yamaha Racing Team.
At syempre, at syempre, meron pa isa.
Ano, ano?
Meron pa isa.
Ano?
Team Red Speed.
Team Red Speed.
Yon!
Para sa laban nila sa N G O Thailand.
Yan.
See you, Thailand! Let's go! Pilipinas! Hey, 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 hey! Pilipinas!